Alright, magandang araw po sa inyong lahat, mga friends, opo, and followers. Ito po ako ngayon at nagsimba pala ako dito sa aming baryo. Opo, may piyesta pala dito sa aming probinsya, sa Leyte. Opo, dito sa aming baryo sa Tabon-Tabon, Leyte po. At ngayon po pala ay kanina ay nagsimba po ako at meron po ako napansin na ibon. Opo, at baka siya ay matapakan, so na akin po ito kinuha at saka ay idinala ko na lang po ito sa bahay kasi tumingin-tingin naman ako kanina at wala naman ako napansin na pugad. Kaya akin na lang ito dinala. Siguro naglinis sila at hindi nila napansin yung mga nasa paligid nila or sa mga nasa taas ba. Baka may pugad o may nahulog na ibon at hindi nila napansin, kaya ito ay akin na lang ay nakita ko ito at akin to ay pinulot. O, di ba guys? At ito pala ay hindi ko alam kung anong klaseng ibon na to. Kaya ay sana po ay mabuhay ko ito. Opo, para siyang may pasa, no? Pero kanina parang walang laman ang tiyan, ang balon-balunan niya. Kaya hindi ko naman alam kung anong papakain ko dito. So ang aking pinakain, sabi ng anak ko ay, "Nanay, pakainin mo na ng yung malambot ba." So no choice ako. So tinapay lang muna, sliced bread. Po, at sinawsaw ko sa tubig. O, di ba guys? At nabusog naman siya, in fairness. Opo. At ngayon po ay akin, sana po ito ay mabuhay natin at mabigyan po ito natin ng kalayaan. Di ba, Mars? Opo, dahil may buhay siya, di ba? Oo, pag ang tao nga ay may buhay, hayop pa kaya, o, di ba? Kaya ko naman mag-alaga ng mga hayop, except lang yung ahas. Ayaw ko talaga ng ahas, mga Mars. Ayaw ko talaga ng ahas. Takot ako sa mga aso. Ito lang akin, pwede ako mag-alaga ng baboy, pusa, at ibon. O, di ba guys? Opo, sana ay magustuhan ang video ko. Follow and like and share na lang tayo, mga Mars. Salamat po and God bless. Happy fiesta po dito sa aming baryo. Salamat sa panonood. Thank you.